Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat, ngayon po ay November twenty-seven, twenty twenty-four, Miyerkules ng ikatatlumpu't apat o huling linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa Aklat ng Pahayag, chapter fifteen, verses one to four. Akong si Juan ay nakakita ng isa pang kagilagilalas na pangitain sa langit. Pitong anghel na may dalang pitong salot. Ito ang panghuling mga salot sapagkat dito magwawakas ang puot ng Diyos. May nakita akong animoy dagat na kristal na nagliliyab. Nakita ko rin ang mga nagtagumpay laban sa halimaw at sa larawan nito, at sa nagtataglay ng pangalang katumbas ng isang bilang. Nakatayo sila sa dagat na animoy kristal, hawak ang mga alpang ibinigay ng Diyos. Inaawit nila ang awit ni Moises na lingkod ng Diyos at ang awit ng Kordero. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, dakila at kahanga-hanga ang iyong mga gawa, O Hari ng mga bansa. Matuwid at totoo ang iyong mga daan. Sino ang hindi matatakot sa iyo, Panginoon? Sino ang tatangging magpahayag ng iyong kadakilaan? Ikaw lamang ang banal. Lahat ng mga bansa ay lalapit at sasamba sa iyo, sapagkat nakita ng lahat ang matuwid mong mga gawa. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at tayo po ay nasa araw ng Miyerkules para sa huling linggo para sa tinatawag nating karaniwang panahon. Uh, muli, sa pagpapatuloy natin ng uh, pagbabasa at pagninilay sa mga pangitain ni San Juan sa ating unang pagbasa. At ngayon, pa, nga, at ngayon nga ay patungkol sa pagkastigo ng Diyos sa mundo sa pamamagitan ng pitong salot na kung saan ang mga ito ay magwawakas sa puot niya. At nakita rin ni San Juan ang pangitain na animoy dagat na kristal na nagliliyab. At nakita niya ang mga taong napagtagumpayan laban sa uh, pangit na larawan ng pitong salot. At sila ay umaawit ng papuri sa ating Panginoon sa pamamagitan ni Kristo, ang tinuturing natin na maluwalhating kordero.
Uh, nawa ay talagang mas uh, matulungan tayo, no, sa linggong ito ng ating pong pagninilay ng katotohanan, no, yung uh, katotohanan tungkol sa wakas, katotohanan tungkol sa naghihintay sa ating lahat, sa kung anong buhay ang meron. Pero muli, ito ay binibigay sa atin hindi para takutin tayo, kundi upang tayo po ay mas bigyan ng pagkakapitan, no? Bigyan ng, uh, ng, ng kumbaga, ng mabuhay pa, no? Ma- mabuhayan tayo ng loob na sa kabila ng mga mararanasan nating mga unos, mga pangit na mga pangyayari, ay sa, sa dulo nito ay isang mas matiwasay na pamumuhay kung tayo lang talaga ay mananatiling tapat at nananalig sa Diyos hanggang sa, sa wakas ng panahon, sa wakas ng buhay natin dito sa mundong ito. Muli, tandaan natin, mayroong buhay sa kabila na naghihintay sa atin. Kailangan lang natin mas piliin ang buhay na walang hanggan, uh, nakapiling ang Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.